Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ng Dallas Mavericks sa pagkakapanalo nga po nila sa kanilang Game two laban sa Oklahoma City Thunder. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Jonas Valanciunas. Since nga po mga katrops naagaw ng Dallas Mavericks ang panalo sa kanilang Game two laban sa O K C Thunder ay tumabla na nga po sa one one ang kanilang serye sa second round ng playoffs. At ang maganda pa dyan ay tuluyan na rin naman nga pong nakuha ng kanilang kupunan ng home court advantage since gaganapin na nga po sa kanilang arena ang kanilang Game three at Game four. Kaya dahil nga po dyan ay mayroon na nga po silang malaking pagkakataon ngayon na makaangat na ng three one sa kanilang serye kapag naipanalo nga po nila ang kanilang next two games. At kasabay nga po mga katrops ng pagkapanalo ng Dallas sa kanilang Game two ay sinabi na nga po ni Luka Doncic na isa nga daw po ito sa mga pinakamahirap na game na kanyang pinaglaruan since binuhos nga daw po niya dito ang lahat ng kanyang makakaya upang manalo lamang sa kanilang laban. Pinuri rin naman nga po nito ang kanyang mga teammates sa pag-step up, lalong lalo na si Kyrie Irving na bagamat man nga po hindi nakapagtala ng malaking puntos, ay grabe rin naman nga po ang pinakita nitong depensa sa kanilang laro. Pero sa kabila nga po mga katrops ng pagkakaroon na ng advantage ng Dallas Mavericks sa kanilang serye, ay hindi pa rin nga po sila magpapakampante gayong alam nga po niya ang kakayahan ng O K C Thunder, kaya kailangan pa rin nga po nilang magseryoso sa kanilang susunod na laban. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Jonas Valanciunas. Alam naman nga po ninyo mga katrops na malaki na nga po ang posibilidad na hindi na bumalik pa si Jaxson Hayes sa lineup ng Lakers ngayong offseason since balak na nga po nitong tanggihan ang kanyang player option upang sa ganon ay maging isa na nga po siyang ganap na unrestricted free agent kung saan expected nga po na maghahanap siya ng bagong kupunan na makapagbibigay sa kanya ng mas malaking oportunidad at mas malaking kontrata. Kaya dahil nga po dyan ay wala na rin naman nga pong ibang pagpipilian pa ang Lakers kundi gawing prioridad na rin naman nga po ng kanilang kupunan ang pagkuha ng isa pang bagong center sa kanilang front court na papalit kay Jaxson Hayes at makakatulong kay Anthony Davis. At ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita ng isang website, kasama na nga po si Jonas Valanciunas sa mga pangalan na maaaring makuha ng Lakers ngayong offseason since isa na rin naman nga po itong ganap na unrestricted free agent sa pagtatapos ng kanyang kontrata sa New Orleans Pelicans. Bali para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nag-average nga po si Valanciunas sa Pelicans last season ng twelve point two points at eight point eight rebounds per game. Kaya sigurado nga po na mapapakinabangan siya ng Lakers bilang kanilang starting center kapag ginusto na nga po nilang ibalik si Anthony Davis sa power forward position.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.